From Mindoro to Cavite.
<laughs> Mahiyain ako eh.
Wow.
Call him because I can call him actually over the phone.
Hot sauce. Yeah, boy.
Tell him to meet me inside of Yellow Jack. He's gonna go inside Yellow Jack. I'm gonna wait.
Diyos ko po.
Good evening guys, pupunta kami ngayon sa Pares ni Boss G. So titingnan namin kung gaano kasarap, bakit trending ito. Nakiangkas lang ako sa ano, sa limousine ni Boss EDT.
Limos. Palimos po sa sine.
Palimos po.
<laughs> Palimusin.
<coughs> So malapit na sa amin dito guys, kaya medyo
Ikot tayo para lumayo.
Hilux lang ginamit.
Okay, tayo magbababa, ano.
So yan guys, dito kami sa Pares ni Boss G. Sarap ng let's take a break.
At siomai.
So tikman namin ng siomai homemade.
Amoy na amoy yung siomai, no?
So dito pa lang amoy na amoy na namin yung ano, sarap ng siomai.
It's good.
<clears throat> So yan guys, dito na kami sa Pares ni Boss G. Medyo titingnan namin kung bakit trending ito. Kung gaano nga ba kasarap yung sinasabi na Pares ni Boss G. Sabi nila overload daw eh.
Wow.
So yan guys, sarap siya ng let's take a break sa siomai homemade.
Walk out when he walks out with perfect.
Eh, siomai, ang sarap talaga ng siomai, no?
So isa lang to may-ari nito. Sir, anong masabi niyo sa ano, sa Pares ni Boss G?
Lahat masarap.
Yun.
Yung
Solve na solve ba, boss?
Oo.
Ayun. So, saan po po kayo galing yan, boss?
Imus.
Imus pa. So, Imus pa siya galing, oh. So, dito siya sa Molino 2. Ang pares ng Boss G. Galing pa si Boss, anong name niya, sir?
Boss Choy.
Bochoy. Boss, ikaw ba yung sikat na sabongero Bochoy?
Di naman.
Ay, hindi ba? <laughs> So, galing pa sa Imus si Sir Bochoy at dumayo pa dito sa Molino 2 para lang matikman ang pares ni Boss G. Yan. Ang in-order niya is, ano po in-order niya, sir?
Mami.
Mami pares.
Oo, lagi ko in-order dito.
Yun. Tingnan niyo kung gaano kasarap to.
Boss, mami kami.
Ayan. Bossing, saan pa galing?
Ah, dito lang ako. Sa loob ng village.
Ay, dyan na po kayo. So, anong masabi niyo, sir, sa pares ni Boss G?
Umikot lang. Actually, di ko pa nga natitikman. Bitin ako eh.
First time niyo, sir?
Oo.
Sir, masabi sa inyo, masosolve ka. Overload.
Obviously.
Oo.
G perfect.
First time. So, ayan. Ito ang kanilang mga ino-offer. Beef mami, pares, beef pares, pares tutorial style. Extra bones marrow, chicharon bulaklak, lechon jumari, bagnet, Chinese kikiam, pork siomai, rice, 15, egg, 15. So, murang-mura. So, meron pa silang jumbo siomai, homemade. So, murang-mura dito. 3 pieces, 35 pesos lang. 6 pieces, 65 pesos lang. 10 pieces, 100 pesos lang. Saan ka pa?
Yung siomai, ang sarap talaga ng siomai, no? Ah.
So, meron akong customer ho dito. Nagagandahan at nagpopogian. Sir, ano pa bang naisip niyo at napunta kayo dito sa Pares Boss G? At let's take a break.
Galing pa po kami ng Santa Ana, Manila.
So galing pa sila sa Santa Ana, Manila. Dumayo lang sila dito para lang kumain ng pares.
Opo.
So isipin nyo guys ha, kung gaano kasarap ang pares ni Boss G, kung bakit sila dumayo dito.
Kaya isang ano, isang mami, isang pares.
Bakit pa sila dumayo dito?
Opo, mahilig po talaga kami kumain ng pares.
Yun. So dito lang po yan ha. Let's take a break. In front po ng Let's Take a Break.
Mahilig po talaga kami kumain.
So makikikain lang din kami.
Maraming salamat po sa inyong pagpunta.
Shout out, no, Boss G, Tita Ludis.
Literally just pulled us over 10 minutes ago. He was a nice cop too, but and money.
Yeah, big jumbo siomai ng Boss G.
Oh, I Just tweet at me when it's done.
With
Oh, kasama natin si Tita Ludis, no.
All right, sounds good. All right, 25.
Siomai.
Mga kilalang magagaling gumawa ng chili garlic, chili sauce, hot sauce.
I actually have the best way to pull this off. I'm gonna tweet out right now, or call him because I can call him actually over the phone.
Yeah, boy.
Tell him to meet me inside of Yellow Jack. He's gonna go inside Yellow Jack. I'm gonna wait outside. While he's inside, I'm gonna plant the C4 on his car. Go inside, just talk about some BS with him. Walk out when
Diyos ko po.
walk out when he walks out with the on.
Yung siomai, ang sarap talaga ng siomai, no?
That'll be perfect.
So ito na nga guys. Ito na ang pinakahihintay ko.
Ang matikman ang pares retiro ni Boss G. So nakikita nyo guys, oh, ang lalaki ng hiwa. At dito guys, tinitimbang. Para guys, hindi ka malulugi sa kanilang binibigay. Eto na nga guys. Parang di na ako makapaghintay. Sarap. Yun, lalagyan pa ng onion leeks. Isa yan sa pinakapaborito ko. Tapos lalagyan pa ng malapot na sabaw. Manamis-namis yan guys. Sarap. Kung titignan nyo guys, tingin pa lang, matatakaw ka na. So ano pang hinihintay nyo guys? Punta na nang matikman nyo ang pares ni Boss G. Yan, may libre pang sabaw. Lalagyan ko pa ng garlic guys, pampasarap. Pamula-mula. Parang utong. Joke. Lalagyan ko pa ng konting pampaanghang. Ang chili garlic. Yan guys, ready to serve na. Ready na akong kumain. Ito na nga guys, ang pares retiro ni Boss G. Kanin na lang ang kulang. So parang bitin pa ako guys. Kaya mag-order pa ako ng beef mami. Wow, sarap. Ang lalaki ng tipak. Lalagyan pa ng mainit na sabaw. Ayan nga guys, oh. Condiments na lang kulang guys. Kakain na ako. Parang di na ako makapaghintay. Yan guys, sisimulan ko na. So ito, nauna na sa akin si Boss EDT. Gutom na ako. Sarap na sarap sila. Ang diet, isipin. At bago ko makalimutan nga pala, shout out kay James Matarok at Wensha Family. At Elsab Family na rin. Umorder pa kami ng isang beef mami para kay Boss EDT.
Mahiyain ako eh. Mahiyain ako eh.
So guys, ano pang hinihintay nyo? Yan nyo, sarap na sarap si Ma'am Ayen. Oops, hiya pa siya. Yan guys, so pangalawang order ko ng rice to. 2 rice. Pangalawang order ko na rin ng pares retiro.
Sasamantalahin ko na to. Ito na ang hinahanap kong Pares Retiro.
So, sobrang sarap ng beef mami na kanilang natikman. So, ito na po. Napabubbles na si ate. So yun nga guys, tapos na kami kumain sa Beef Pares ni Boss G. Sinamahan pa ng let's take a break at siomai na homemade. So, solve na solve kami talaga. Ewan ko lang kung matutunawan ba bukas. Naparami kain ko. Dahil si Boss EDT at si Mamahin. What's up guys? You are watching Tata Renz TV Vlog. Just subscribe to my channel and get the notification bell para updated kayo sa aking ina-upload video. Thanks for watching!